Magandang tanghali po sa lahat. Grabe ang init dito ngayon. Ito po yung mga bahay na bibigyan ni Madam Lorry ng mga ayuda ngayong araw. Yan po. Ito po yung dala naming mga bigas at saka groceries. Ito yung pangalawang pamilya na nabigyan ng ayuda ngayong araw. Ito yung bahay nila. Yan. At ito na yung pangatlong pamilya na mabigyan ng ayuda. At ito yung bahay nila. Yan.
Buksan mo, kuya.
Lagi nga.
Bastos ka talaga.
Lagi nga.
Bastos ka talaga, kuya.
Kararating lang namin galing sa ibang bundok. At ito si Mami D. Nagdidilig ng... Ano yan, Mami D? Kamatis? Pasayote? Galing kami sa Lahar. Ang init doon, no? Init doon.
Yung mga Aeta, anong trabaho?
Buhangin yung anak ko eh.
Ha?
Buhangin.
Anong trabaho ng mga Aeta doon?
Purong buhangin.
Kahit yung gano'n yung mga Aeta doon.
Saan sa Lahar?
Wow.
Nakapunta ka na doon?
Hindi noong wala pang lahar. Sa Clark. Yung mga kamag-anak ko.
Yung kapatid namin, si Regreg.
Oo. Tapos pumunta kami doon sa Katipunan.
Sila, ano? Udet?
Mga Aeta doon.
Doon sila dumadaan, ha?
Mga ano sila?
Ang init doon, walang mga puno.
Oo, may nakaponytail lahat sila.
Sa kabila naman.
Pero ang dudumi ng bahay.
Naku, mainit na ng laar, ah.
Ano?
Kaya yung mga Aeta doon, maitim, eh. Kasi mainit.
Sobrang init. Yung taga nabuklod lang ay na maputi eh, na nakita ko.
Siyempre. Good afternoon, good afternoon.
Tapos
Hello. Luzon, Visayas, Mindanao. Andito po, and the <laughs> boyfriend, <laughs> lorry driver. Oh. Ano sa inyo?
yung ano?
Parang ayop. Ba, makakit may ayop yun eh.
Para ang ginawa na pinanababad na umot.
Ano yung dala nyo?
Duck.
Tinataas ko lang dahil kaarap mo ako.
Laki ng kamote ah.
Tikling to, tikling.
Laki ng kamote.
Tiplor! Ayun na yan. Para tikling pala, oh. Ulo, tapos katawan. Lagyan din ng ano.
Okay, tingnan Mami D. Mami D, may regalo ako sa'yo. May regalo ako sa'yo. Galing sa Lahar.
Ganda, ganda eh. Akala mo, pato, no eh? Ay, kaganda. Kamuti parang bibi ba mo na mangkoy.
Marami yan, dinala namin.
Gusto ko.
Nakaganon, kuya.
Kala mo bibi, ano pato?
Saan galing to?
Ha?
Mami.
Kay ano? Kay Indong, kay Rebecca. Dinala niya yan. Ano parang bibi.
Bumili rin kami ng gasolina para may gamitin dito sa bundok. Ano mo?
Ano, banana chip.
Kasi sayang naman yun.
Sayang, yung kaninang tayo
Ay,
Kasi
nila.
saging.
itago ko. Bigyan ko ng asukal. O di,
Ngayon parating kayo, doon niya ginawa.
pagkatapos ng kumain, yan.
Dessert.
Para hindi masira. Pag mo lang, masayang naman, hindi mo naman binili sila.
Ah.
Sabi pa,
Hindi naman, marami
Saan mo dalhin, Mami De?
kaya kano,
Ay.
siya ng kapapaya.
nung siga. Sabi, buti pa si madam, ano, yung ganon. Sabi ko, yung bunganga mo, oy. Sabi ko ganon. Pero naitai mo na yung 5,000, ano? Ginanyan ko. <laughs> Kaya hindi niya siguro, hindi niya ako hinayang bumalik doon.
Mas maingat, mas kasi maganda yun.
Eh, ganda nga.
Marami pa siya rin pa, kahit wala siyang tinanggap na gano'n, yung tulong ba?
Pinagmalaki si madam. Kaya, ano yung mga paluga na yan?
Pagbibigay ng ano yun, papaya, saging, yun, kahit wala ka pang binigay sa kanya, marunong malakad sa'yo.
Balik-balik na sa bibig niya yung mga paluga na. Oo. Ito ba mo pagpaybansan mo?
Laban. Gagawin.
Ha? Diyan? Oo. Ang malimot siya, napili mo, angin ko pang mabuhay dito sa mundo.
Tama, tama. Tama oh. Ano yan po mabuhay sa mundo?
Oh, yeah.
Putag yan.
Hala, magkapay ka. Magkape ka?
Hindi po, mamaya pa.
Pag dito kami, kape kami, kape ng kape.
Aba mo ang pinagkapayan. Pagdating sa Pangasinan ka mo, <laughs> nahihirapan kami painom ng kape sa inyo.
Pag Pangasinan, ayaw na magkape kasi busog ako. Pag nandoon ako, busog na ako.
Awa ko.
Hindi ko na maano sa ano, tiyan ko.
Sumakit ang ulo. Hmm? Mainit siguro.
May ka rin. Tapos lagyan, nilalagyan nito, bilad.
Sobrang init. Ay, ha?
Bilad.
Ay.
Hindi pidpid yun.
Bilad.
Maniwala ka bilad di katawan, dahil ala naman dusin.
Oo. Bakit? Pinabayaan mong nagbilad. Paano? Tapos hindi man pala kayo sinalubong ng iba, ma'am. Napapanood namin kayo, hindi man pala ganun. Eh?
Hindi marunong tumanggap ng bisita.
Opo. Anak ko eh.
Bahala sila kung ayaw nila ng grasya.
Oo.
Hindi ko ito.
Paborin nyo, ano, kung ayaw nila, di, bahala sila.